Si Ray Monroe, kasama ang kanyang asawang si Joanne at ang kanyang anak na si Perry, ay nagmamaneho pauwi mula sa bahay ng kanyang mga biyenan. Araw ng pasasalamat ito, nagtalo ang mag-asawa tungkol sa kanilang relasyon habang nakaupo si Perry sa likurang upuan, nakikinig ng musika sa kanyang headphones. Nagsimulang umiyak si Joanne. Alam niyang malapit nang matapos ang kanilang pagsasama. Habang nag-aaway sila, biglang tumigil ang headphones ni Perry, kaya tumigil din sa pagtatalo ang mag-asawa at nagsimulang kumanta kasama si Perry para aliwin siya. Maya-maya, kailangang magbanyo si Perry. Huminto si Ray sa isang gasolinahan. Dinala ni Joanne si Perry sa banyo habang si Ray naman ay bumili ng baterya para sa headphones ni Perry, kape, at coke para kay Joanne. Ngunit kulang ang pera niya, kaya iniwan niya ang baterya at bumili na lang ng dalawang bote ng alak para sa sarili. Pagbalik sa kotse, nagsinungaling siya kay Joanne. Sinabing walang baterya sa tindahan. Habang papalim na si Ray sa kotse, napansin ni Perry na nawawala ang kanyang compact. Nang hindi nila ito mahanap sa kotse, bumalik si Joanne sa banyo para hanapin ito. Tumayo si Ray para tingnan sa ilalim ng upuan ni Perry ngunit aksidenteng natapon ang kanyang kape. Nasa labas ng kotse si Perry noon. Habang abala si Ray, napalayo si Perry patungo sa isang kalapit na construction site. Nakakita siya ng lobo at lumapit dito. Biglang may dumating na aso. Sinimulang tawagin ni Perry si Ray para tulungan siya. Habang umatras si Perry, nasapul siya sa pagitan ng aso at isang hukay sa construction site. Napansin ni Ray ang aso at sinabihan si Perry na huwag gumalaw habang dahan-daang inililihis ang atensyon ng aso sa kanya. Nang magtapon ng bato si Ray, natakot si Perry at nahulog sa hukay. Tumakbo si Ray para sagipin siya ngunit nahulog din siya at nawala ng malay. Nagising siya pagkaraan ng ilang segundo at nakita si Joanne na tumatakbo palapit sa kanila. Nakahandusay si Perry sa tabi niya, walang malay. Habang sinusuri siya ni Joanne kung may sugat, nasa gulat pa rin si Ray at hindi nagsasalita. Lumapit si Joanne sa kanya, umiiyak ng hysterical. Ngunit itinulak siya ni Ray. Ipininid ni Ray ang kanyang mga mata, at nang idilat niya ito, parang normal na ang lahat. Nagmulat ng mata si Perry, at nakahinga ng maluwag si Ray. Ngunit napansin niyang baka nabali ang braso ni Perry, kaya dahan-dahan niya itong binuhat at dinala sa kotse. Sinabi ni Joanne na tawagan ang ambulansya, ngunit sinabi ni Ray na may nakita siyang ospital sa malapit. Habang nagmamaneho patungo sa ospital, muntik nang mabangga ni Ray ang isa pang kotse. Nasa likurang upuan si Perry kasama si Joanne. Labis ang sakit na nararamdaman. Pagdating sa ospital, naupo sina Joanne at Perry sa waiting area habang inaasikaso ni Ray ang pagpapacheck-in. Maraming tao sa ospital, kaya sinabi ng receptionist na maghintay sila ng kanilang turno. Habang naghihintay ang tatlo, naririnig ang mahinang pag-iyak ni Perry dahil sa sakit. Lumapit muli si Ray sa receptionist at hiniling na mauna sila. Ngunit pinapirmahan lang siya ng mga papeles at pinabalik sa paghihintay. Bumalik siya kina Joanne at Perry, kung saan humingi ng paumanhin si Joanne sa kanya dahil sa kanyang dating kabastusan. Maya-maya, tinawag ng nurse ang pangalan ni Ray. Dinala ang pamilya sa isang kwarto, kung saan kinuha ng nurse ang mga kinakailangang impormasyon tungkol sa kanila. Nagsimulang maging masyadong personal ang mga tanong.
Na nainis ang mag-asawa, hiniling ng nurse na irehistro si Perry bilang organ donor. Ngunit tumanggi sila, kahit na tinanggihan, pinilit pa rin ng nurse ang usapin. Ngunit hindi pinansin ni Ray. Dinala sila ng isa pang nurse sa isang ward. Inilagay si Perry sa kama ng ospital, at sa wakas ay dumating ang doktor para tingnan siya. Kinumpirma ng doktor na nabali ang braso ni Perry at kailangan itong i-cast. Nang malaman ng doktor na nataman din ang ulo ni Perry, pinayuhan niya silang magpa-C T scan. Nilagyan ng cast ang braso ni Perry. Pagkatapos ay inilagay siya sa wheelchair at dinala sa C T scan lab. Napag-alaman na isa lang sa mga magulang ang maaaring sumama, kaya naiwan si Ray sa labas. Sinabi ni Perry kay Ray na mahal niya ito bago sila maghiwalay. Natulog si Ray habang naghihintay. Nagising siya pagkaraan ng ilang oras at tinanong ang receptionist tungkol sa kanyang pamilya. Ngunit dahil nagpalit na ng shift, wala itong alam. Hinintay niya itong mag-check ng records. Lumipas ang ilang minuto, ngunit walang sinabi ang receptionist. Tinanong siya ulit ni Ray. Medyo naiinis na. Sinuri ng receptionist ang record ng umaga, ngunit wala ang pangalan ni Perry. Sa sobrang frustration, hiniling ni Ray na makita ang doktor na tumingin kay Perry, ngunit nagpalit na rin ito ng shift. Galit na galit, sumigaw si Ray sa receptionist at hinampas ang mesa nito. Kaya agad nitong tinawagan ang C T room. Ngunit sinabi ng tao mula sa lab na isang matandang babae lang ang dumating doon ngayong araw. Sobrang na-frustrate si Ray. Galit na tinanong niya ang receptionist tungkol sa kanyang pamilya, ngunit tiningnan siya nito na parang baliw. Sinisi pa siya nito na baka mali ang ospital na pinuntahan niya. Iginiit ni Ray na imposibleng mali ito, ngunit hindi siya pinansin ng receptionist at nagsimulang makipag-usap sa iba. Nag-aalala sa kanyang pamilya, tumakbo si Ray patungo sa restricted area ng ospital, ngunit pinigilan siya ng mga opisyal doon. Sinabi niya ang kanilang pagbisita kaninang umaga. Sinuri ng doktor ang record ng araw na yon, ngunit walang pasyenteng nagngangalang Monroe. Sa sobrang frustration, tumingin si Ray sa paligid at nakita ang nurse na tumulong sa kanila kanina. Kinilala siya ng nurse. Sa pag-aakalang napatunayan na niya ang kanyang punto, nakahinga ng maluwag si Ray. Ngunit sinabi ng nurse na wala siyang alam tungkol sa anak o asawa niya. Ayon sa nurse, si Ray lang ang dumating para magpagamot sa sugat sa ulo at mag-isa siya. Galit na galit, sinisi ni Ray ang nurse sa pagsisinungaling. Ipinapalagay ng doktor na may contusion siya mula sa sugat sa ulo at nag-alok na gamutin siya. Ngunit halos atakihin na ni Ray ang nurse at kailangang pigilan. Tinurukan siya ng doktor ng sedative para pakikalmahin. Ikinulong siya ng mga gwardya sa isang kwarto. Sinubukan niyang buksan ang pinto, ngunit nahihilo siya dahil sa droga. Upang pigilan ang epekto ng sedative, tinurukan niya ang sarili ng iniksyon na nakita niya sa cabinet. Sinubukan niyang buksan muli ang pinto, ngunit hindi ito gumana, kaya binasag niya ang salamin ng pinto at tumakbo palabas. Ngunit bago siya makatakas, napansin siyang tumatakbo. Hinabol siya ng seguridad, ngunit nagawa niyang makatakas sa ospital at magtago sa kanyang kotse. May pulis na nasa labas din ng ospital. Sinamantala ni Ray ang pagkakataon. Huminto siya at sinabi sa pulis ang tungkol kina Joanne at Perry. Sa pag-aakalang nagsisinungaling siya, hinilingan siya ng pulis ng I D. Matapos ipakita ang kanyang I D, sumang-ayon ang pulis na tulungan siya. Nakita ng receptionist si Ray na muling pumasok sa ospital, ngunit wala siyang magawa dahil kasama nito ang mga pulis. Tinawagan niya ang seguridad bago tulungan ang mga ito. Pinapasok sila ng mga gwardya. Dinala ni Ray ang pulis sa doktor mula kanina. Inamin ng doktor na maaaring may mali sa record, at hiniling ni Ray na dalhin sila sa C T lab.
Sumang-ayon ang doktor, ngunit dinala sila ng mga gwardya sa ikatlong palapag. Bagamat malinaw na naaalala ni Ray na nasa basement ang C T lab. Sa lab, malinaw na hindi kailanman naroon si Perry. Hiniling ni Ray na tawagan si Doctor Bertram, na tumingin kay Perry kaninang umaga. Sumunod ang staff, dumating ang receptionist na may dalang papel na pinirmahan ni Ray kanina. Ngunit hindi nito napatunayan ang presensya nina Joanne at Perry. Dumating si Doctor Bertram at isiniwalat na si Ray lang ang dumating sa ospital para magpagamot sa sugat sa ulo. Hiniling ng doktor na magpa-court scan siya, ngunit tumanggi si Ray. Sinabing naghihintay ang kanyang asawang si Abby sa labas. Naging kainahinala ang pulis kay Ray dahil sinabi niya sa kanila na Joanne ang pangalan ng kanyang asawa, hindi Abby. Ipinaliwanag ni Ray na si Abby ang kanyang dating asawa, na matagal nang patay. Walang magawa, sinisi ni Ray ang ospital sa pagkidnap sa kanyang pamilya. Iminungkahi ng gwardya na tingnan ang C C T V footage para malaman kung nagsisinungaling si Ray. Pinanood ng grupo ang footage ng umaga, ngunit wala sina Perry at Joanne sa alinman dito. Sinabi ni Ray na dahil ito sa anggulo ng kamera, hindi na naniniwala ang pulis sa kwento ni Ray. Hiniling niya sa pulis na puntahan ang gasolinahan para malaman ang totoo. Natagpuan pa niya ang scarf ni Perry malapit sa kama ng ospital kung saan siya naroon kanina. Sinabi niyang ito ang patunay na naroon si Perry, ngunit kailangan ng pulis ng mas matibay na ebidensya. Pinaghihinalaan ng mga doktor na hindi stable ang mental na kondisyon ni Ray, kaya ipinakilala siya kay Teresa Jacobs, isang psychiatrist. Dinala ni Teresa si Ray sa isang kwarto at ipinakita ang kanyang administration record, na hindi binabanggit sina Perry o Joanne. Kalmado siyang nakipag-usap kay Ray at tinanong ang mga pangyayari ng umaga. Tinanong din siya tungkol kay Abby. Isiniwalat ni Ray na namatay si Abby walong taon na ang nakalipas sa isang aksidente sa kotse, at hindi niya ito nasagip dahil lasing siya. Sa sobrang frustration, nagsimula siyang umiyak. Alam na ni Teresa na may mali. Iminungkahi niya sa pulis na tingnan ang lugar kung saan nangyari ang aksidente kanina. Ayon kay Teresa, baka naroon pa rin sina Joanne at Perry. Dinala ng pulis sina Ray at Teresa sa construction site muli. Tumawag sila ng backup para tulungan sila sa paghahanap. Natagpuan nila ang compact ni Perry sa hukay, at may nakita rin silang tuyong dugo sa semento. Napagtanto ng pulis na hindi ito dugo ni Ray dahil hindi ganoon kalala ang sugat niya. Ang mga nawawalang tao at ang dugo ay nagpahalata sa mga pulis na crime scene ang lugar. Ngunit sinisi naman ni Ray ang pulis. Inakusahan sila na nilagyan ng compact at dugo ang lugar para siraan siya. Naniniwala siyang gusto ng pulis na iligtas ang ospital sa ginawa nila kina Joanne at Perry. Sinubukan ni Teresa na pakikalmahin si Ray at tinanong kung ano ang nangyari kay Perry. Nagsimulang magmalabo si Ray. Tinanong siya ni Teresa kung itinulak niya si Perry sa hukay. Natigilan si Ray, hindi gumalaw, at tumitig sa malayo. Inaresto siya ng pulis sa hinalang pinatay niya ang kanyang asawa at anak. Habang ikinakabit ang posas, biglang nawala sa katinoan si Ray. Kinuha niya ang baril ng pulis at itinutok kay Teresa. Pinilit niya silang pumasok sa gasolinahan at ikinulong doon. Kinuha ni Ray ang keycard ni Teresa at nagmaneho patungo sa ospital gamit ang kotse ng pulis. Itinago niya ang baril at pumasok sa loob. Plano niyang pumunta sa basement, kung saan naniniwala siyang dinetene sina Joanne at Perry. Habang ginagawa ito, napadaan siya sa maternity room. Naalala niya ang araw na namatay si Abby dahil sa mga bata.
Naalala niya ang kamatayan na kumitil kina Abby at sa kanyang hindi pa isinisilang na anak. Nagawa niyang makakuha ng apron ng doktor at magpanggap bilang isa. Pumasok siya sa elevator at papunta na sa basement. Ngunit sumama ang gwardya mula kanina. Nag-away sila ni Ray. At sa huli, sinakal ni Ray ang gwardya hanggang mamatay at kinuha ang mga susi nito. Nasa basement na si Ray ng ospital. Habang nagmamasid, natagpuan niya ang laruan ni Perry sa isang basurahan malapit. Sigurado siyang malapit na ang kanyang anak. Hinawakan niya ang baril at hinanap siya. Nakita niya ang dalawang doktor na naghahatid ng mga kahon ng organo ng tao. Napagtanto ni Ray na dinala sina Joanne at Perry rito para kunin ang kanilang mga organo. Ipinaliwanag nito ang pagsisikap ng nurse kaninang umaga na gawing organ donor si Perry. Pumasok siya sa isang kwarto at natakot nang makita ang maraming bangkay na nawawala ng organo. Tumakbo siya palabas ng kwarto para hanapin si Perry, at natagpuan siya sa isa pang kwarto na inooperahan ng mga surgeon. Nasa sulok ng kwarto si Joanne, labis na nahihilo dahil sa droga na ibinigay ng mga doktor. Itinutok ni Ray ang baril sa mga surgeon at inilagay sina Joanne at Perry sa wheelchair. Ngunit bago siya makatakas, pinigilan siya ng mga doktor. Balak siyang turukan ng droga, ngunit nagawang makawala ni Ray sa pamamagitan ng pagbaril sa isang aparato na nagdulot ng pagsabog. Tumakbo siya palabas ng kwarto kasama sina Joanne at Perry sa wheelchair. Pinatay niya ang isa pang doktor sa pasilyo. Dinala niya ang kanyang pamilya palabas ng ospital at inilagay sa likurang upuan ng kotse. Umuwi na ang pamilya. Sinabi ni Perry na masakit pa rin ang kanyang braso, kaya kinantahan siya ni Ray para mabawasan ang sakit. Pagkatapos, tumuon ang kamera sa likurang upuan, at nakita natin na dalawang random na tao ang nakaupo roon. Mga hinablat ni Ray mula sa gitna ng kanilang operasyon. Nabalikan ni Ray ang umaga, at nalaman natin na namatay si Perry nang mahulog siya sa hukay. Nang itulak ni Ray si Joanne, napatay niya rin ito. Hindi kinaya ng isip ni Ray ang sakit na siya ang dahilan ng kamatayan ng kanyang pamilya. Kaya gumawa ang kanyang isip ng bagong realidad kung saan buhay pa ang kanyang asawa at anak. Naniniwala si Ray na inililigtas niya sila. Ngunit isiniwalat na kinidnap niya ang isang random na pasyente mula sa operasyon. Ang mga bangkay nina Joanne at Perry ay nasa trunk ng kanyang kotse sa buong panahon. Natapos ang pelikula habang hinahalusinate ni Ray si Joanne na sinasabihan siyang iuwi sila. At iyon ang nakakaiyak na wakas ng pelikula. Mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito. I-on ang notifications, at mag-iwan ng like para matulungan ang channel. Salamat sa panunood.